Hello, hello mga idol. Ayan, nandito po tayo ngayon sa San Cirilo, Cambalidio, Libmanan.
Wow!
Camarines Sur. Ayan, medyo malayo ang narating natin ngayon. Bali, bumiyahe kami kanina galing Cavite. Nagmotor lang kami mga idol. Ayan, bali, nabot din kami ng 10 hours, mahigit.
Sana all.
Medyo mabagal lang yung patakbo natin mga idol kasi ingat-ingat din tayo. Di bali nang medyo matagal makarating basta safety tayo. Ayan nga, gabi na kami nakarating dito. O, dumiretso na kami dito sa Sayawan mga idol. Ganito sa amin dito sa probinsya. Tingnan nyo naman yung mga idol. Napakasaya dito tuwing fiesta. Ayan, bisperas at kapiestahan. Ganyan talaga dito. May sayawan, no? Tignan nyo naman yan mga idol. Talagang ibang-iba ang piestahan dito sa probinsya kumpara mo sa Kamaynilaan mga idol, no? Ganito talaga ang mga okasyon mga idol ang magandang umuwi ng probinsya kasi masaya at syempre nagkakaipon-ipon na rin yung mga magpapamilya. Ayan. Kinaumagahan nga mga idol ay hindi talaga maiwasan ang magtagay-tagay pag ganitong may mga okasyon, lalo na piyesta. Syempre, ayan, dito tayo magtatagay-tagay mga idol sa malapit sa lutuan para mabilis tayong makakuha ng pulutan.
Magaling kang kupal ka.
Ayan, oh. Wow, ayan ang kusinero namin ngayon. Napaka the best magluto yan. Yan, oh. Titingnan nyo naman, ang dami pang niluluto niya. Kagabi, magdamag na yan nakaluluto. Hanggang ngayon, nagluluto pa rin.
Oh.
Iyan naman ang aking pamangkin, no? Talagang ang sipag nito, assistant ng aming cooker dito.
Ito cooker namin, oh.
Yeah, kagabi pa ang dalawa na ito magkabanding, nagluluto sila. Ayan, oh, parang napakasarap ng niluluto na to.
Ang kaldereta hindi pwedeng mawalan ng pineapple.
Ayan. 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 Ay, isa-isa lang yung aming cooker, oh.
Cook with singing pa. Lagyan na po natin ng peanut butter.
Ayan, oh.
Yan mga idol, oh. Sarap ng niluluto, kaldereta. Kalderetang baboy. Ayan. Ganadong ganado ang aming cooker. Easy-easy lang sa kanya, pakanta-kanta. Magaling kasi itong singer ng cooker namin. Ayan.
Diba?
Tingnan nyo naman yan mga idol. Grabe kung maghalukay. Parang relasyon lang yan mga idol. Pag hinalukay mo yung isang relasyon, ayan, magugulo. <laughs> Yan mga idol, bali tanghali na naman. Bali kapiestahan ngayon at maya-maya marami ng bisita. Ito na nga at medyo lasing na naman ako. Ayan mga idol, maraming salamat sa panonood nyo. Mabuhay po kayong lahat. Happy Fiesta!